At uh, napapahiyaw guys <laughs> yung mga sakay. Ayan, bali tapos na guys. Ayan, tapos na. At uh, silipin natin guys dito sa likod. Ayan guys, napakataas na guys ng lupa na nakatambak. Tatayuan guys ng uh, building, mga kondo. At ang balita natin guys ay uh, yung mga magpapatayo raw na kondo ng mga foreigner ay uh, sa harapan ay uh, daungan ng yate. Oo. Para paglalabas daw guys ay sasakay sa kanilang yate. Ah, napaka big time naman guys.
Ayon ang mga pinagtanong-tanungan natin guys. Pagagawan daw ng mga matataas na building na condo. Tapos yung harapan ay daungan ng mga yate. Ayan guys, napakalawak na. Mula doon at sa doon sa pinakadulo, yung natatanaw natin guys na Dolomite. At saka yung tanaw din guys, yung yung pinakadulong yun, yung malayo na. Yung may mga tawag yan, yung parang creek, yo, yung Baseco Beach, tanaw na. At yung Dolomite, tanaw din dito sa M O A. Ayan po guys, ang update natin guys dito sa seaside ng Manila Bay. Yung mga nakatambak na uh, lupa ay malapit nang dumating dito sa Pampang. At ito naman guys, oh, mga pasyalan. At kanina galing tayo guys doon sa fourth floor. Pinanood natin yung pasyalan guys sa taas. At ayun, may sumakay uli guys sa drop tower. Okay. Ayan. Tuwan-tuwa guys yung mga nakasakay sa drop tower.
At yung gusto mga mamasyal dito guys, punta lang kayo dito guys. Madali lang hanapin. Dito lang sa likod ng uh, S M M O A. Maraming mga makikita mga magandang tanawin dito guys. Mga magagandang view.
Tapos natanggal to eh, no? Gago, yung kinakabahan ako, biglang tumataas ko.
Ayan, bali tapos na guys. Tapos na yung uh, mga sumakay sa drop tower. At yung ibang mga kwan dito, wala pang mga ano, wala pang mga sumasakay. At uh, mayroon tayo guys na Ferris wheel. Ayun din, oh, Ferris wheel. Pag ganito na, na nakaharap yung camera natin guys dito sa araw, ay malilim yung kuha. Natatalo ng sikat ng araw. Lumalabo yung ating camera. <laughs> At uh, shout out ulit sa mga viewers natin guys. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo na nakakapanood sa ating mga ina-upload na video dito sa M O A at uh, mga ina-upload natin ng mga video. Ayan. At uh, patuloy nyo lang pong suportahan si Isarog Man sa ating YouTube channel. At uh, huwag kayong magsasawa sa kapapanood sa ating mga ina-upload na video. At uh, yung mga baguhan pa guys na mga viewers natin na hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe. Ayan.
Okay, lumitaw na naman guys ang araw. Kanina ay natatakpan ng makapal na ulap at uh, ngayon ay uh, nagpakita na naman yung haring araw na napakainit. Ayan po ang view guys dito sa Manila Bay. Shout out sa mga kaibigan natin na O F W. Oo, yung mga kaibigan natin, lalo na dyan sa Casa Isabel. Marami tayong mga kaibigan ng mga O F W na nagpahanap ng kanilang mga bahay dyan sa Casa, sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Uh, shout out sa inyo mga, dam, mga madam, mga sir. Ayan. At uh, marami ng mga nagdadatingan guys na mamamasyal dito sa likod. Ayan, may ilan-ilan ng mga dumarating. At uh, sigurado yung iba ay maya-maya muna. Dahil napakatindi guys ng sikat ng araw. Tingnan nyo naman guys yung ulap, ay yung kalangitan, oh. Wala kayong makitang kaulap-ulapan lang, oh. Kulay asul. At may kaunting hangin na nararamdaman tayo guys. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, hanggang sa muli na vlog natin, magkita-kita ulit tayo guys. At uh, sa lahat ng mga viewers natin, mga followers, mga subscriber na naka-subscribe sa atin ay magandang hapon. At uh, ingat po tayo palagi guys. At uh, lagi tayo magbaon ng tubig dahil napakainit ngayon. Kailangan natin ng tubig. Oo. At uh, ako nga katunayan ay may baon din tayong tubig guys. Andito lang sa lagayan ng ano natin, oh. May bumili tayo ng mineral. Kailangan natin yan habang nagbablog tayo, may baon tayong tubig. Dahil na sobrang init. O, ayan, marami ng mga nagdadatingan na mamamasyal. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At uh, shout out everyone. Thank you for watching. Bye bye. God bless.